Ana, maayong buntag diay sa atoa, mga kasyu, kung asa man mo karon. Activity day namo karon, mga kasyu, kay moadto mi sa farmers market. Ana, ako diay na si Kitway, kalakaw-lakaw. So ang among plano karon is mupalit lang gyud mi og kanang jerkies. O mao ning mga tawo diri sa amo ang town, mga kasyu. Daghan-daghan pud biya mi. Pero usahay ra gyud ni sila manggawas pag sa summer lang gyud, mga kasyu. So mao na mga bata, ginadala nila ilang family, kuyog ang mga bata. So daghan diri mga baligya, mga kasyu, mga burger, hot dogs, bacon, nga na. Pero ang among tuyo lang gyud, mga kasyu, is ang jerky. So tara, sulod ta. Kani ang ilahang mga baligya, mga kasyu. Ingani ra gyud ang mga kalipay sa mga tawo diri, gagmay ra jud kaayo. Nihapit mi diri gamay kay nakakita siya og tumbler. Pero kay ang presyo murag mahal-mahal gyud, mao nang nibalhin mi sa pikas tindahan ug diri nailad ko. Tura, nagbayad na ko. Hay nako. Nakapalit diay ko og kanang holder sa ako ang PS5 controller. So mao na niya nga among ginatagad ang jerkies. Palit ko og tulo ka buok kay paborito gid nako ni siya, mga kasyu. Kana tapos bayaran na nato na. Ningon pud ko niya nga ay naa diay ko'y bag. Ngayo pa kog bag din, ningon ko nga naa man diay ko'y bag. <laughs> So mao ni siya, mga kasyu. Palit na pud mig lain na pud nga jerkies, mao ni ilang traditional nga jerkies, which is mas mahal-mahal, og ni hapit mi gamay sa mga show nga naa diri sa kilid, which is yung mga riding sa horse, riding sa bull, naa na sila mga activity na amo lang pong gi hapit-hapit pod, tapos ginagmay lang pod nga smile nga na ba, oh, di ba? <laughs> Di ba? Astig kayo, no? Gamay kay nga tawo dayon tikalon kayo. Tapos pagkahuman pod namo diri, mga kasyo, before mi ni uli, nihapit pod mi sa ilahang ginatawag nga kanang museum nga ingani daw ni diri sa una, mo na ang ilahang mga place sa town ilang gi-preserve. So makita nimo dira ang mga warden school, makita po nimo ang church kung naa diha sa left, di na kayo nako maklaro, mga kasyo. Tapos mao po ni ang ilahang mga style sa unang panahon. So nang lantaw pod mi sa kanang balay, kung unsa klase ang balay nga na kanang naa sa ako ang kanang ginabidyo niyan, mao na ang balay, mga kasyo. Tapos pag makita ninyo diha sa unahan, mga kasyo, naa pod nay mga gagmay nga mga butang. Mao ni ang sulod sa balay. Ingana ang balay sa unang panahon diri. Kurat-kurat pod, no? Murag medyo sosyal pero gamay day kay ilang mga balay sa unang panahon. Tapos nangadto pud mi sa ginatawag namo nga kanang mga unsa gani nang naa sa Red Dead Redemption, kanang train, mga wagon, nga wagon na ito, mga kasyo. So mao ni ilahang old nga mga wagon, ipang keep nila diri. Tapos gusto jud ko mosakay, mga kasyo, kay fan ba ako sa Arthur Morgan. Mao nang akong gibuhat. Ako yung gi kuan ba sa kaning feeling ani no nani shock mo nang gisulayan nako, tura og gitindak-tindakan nako, gibadlong ko ni misis nga bawal daw, pero gusto gid nako siya ma-experience, mga kasyo. Lami man di ang feeling. Tapos mao ni tanan ang ilang mga wagon diri, mga old na kaayo ni siya, mga kasyo, mo nang dili na pwede gina sakyan or gina pagunitan gani, bawalan gani ni. So nakabutang diha ang mga history sa mga wagon niya. So pagkahumana na nay mga playground sa mga bata, dahil nay old nga sakyanan, ambot nga na may old nga sakyanan diha. Tapos ni hapit pod mi diri sa pikas, mga kasyo, kay ana ko unsa gyud nilang ginaingon nga blacksmith. So mao diay ni ang blacksmith, mga kasyo. Naa pa gyud old nila nga kanang way ba, mga blacksmith nga na sila maghimo og mga kung unsa-unsa bang mga gamit, mga kasyo, nga puthaw. So mao to siya ang activity namo karon nga adlaw, mga kasyo. Tapos gilantaw lang nako ang mga bata kay nag-enjoy gyud sila sa ilang mga bubble thing nga ilang gipangbuhat. So kini lang ang ato ang story karon, mga kasyo. Daghang salamat og akong ipakita na ang ako ang napalit nga holder. Mao din ni siya akong holder karon sa ako ang PS5 controller. Medyo sassy pud siya, mga kasyo, no. Oh, tanawa. Oh. Very good, very good, good, very good.